Nagulat, nagsusulat, naglilingkod.
Nanindigan ang Ugbon I P Youth Organization na itaas ang antas ng kaalaman ng kabataang katutubo upang maunawaan nila ang kanilang karapatan sa ilalim ng Indigenous Peoples' Rights Act of nineteen ninety-seven o I P R A. Ang Batas Republika eight three seven one o I P R A ay nagsisilbing pangunahing batas na nagtataguyod at kumikilala sa karapatan ng mga katutubo at katutubong pamayanan sa buong bansa.
Ang kaunahan po na layunin naming dati ay ang tuma- tumaas na antas ng kaalaman ng katutubong kabataan base sa napaloob na batas ng I P R A. Pero ayaw naming ibase sa I P R A kundi nakaugnay sa katutubong kaugalian at tradisyon.
Sa patuloy nilang adbokasiya, tinututukan ng Ugbon I P Youth Organization ang pagpapalakas ng kapasidad ng kabataan upang mapangalagaan ang kanilang identidad at lupang ninuno. Ruby, nagbabalita.
Nagulat, nagsusulat, naglilingkod.